Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Ano ang alamat natin ngayon?
Ang alamat ng unang sasakyang pandagat.
Hmm. Alamat ng unang sasakyang pandagat.
Ah, uh, kasi pinag-uusapan na rin natin yung mga bansa ba? Paano makakatawid sa uh, iba't ibang bansa, Papa Jepoy?
Yan ang unang transportasyon na ginawa ng tao.
Oo.
Barko. Yan ang tanging uh, paraan ng ating mga ancestors para makapunta sa iba't ibang lugar at para mapatunayan na bilog ang mundo. Nilibot nila ang buong mundo na sabi niya, bilang katunayan na bilog ang mundo.
Kasi maraming mga haka-haka eh.
Oh, maglalayag ako.
Square daw. Oo.
Maglalayag ako, hindi ako liliko, hindi ako kakaliwa, hindi ako kakanan, diretso lang. Pero babalik ako sa likod. Sabi niya gano'n.
Mm.
Yun ang kanyang sinabi. Tandaan niyo to, bilog ang mundo. Hindi ako liliko, hindi ako kakaliwa, hindi ako kakanan, diretso lang. Pero ang balik ko, sa likod. Hindi na ako dito babalik kung saan ako nanggaling.
Mm. Nakabalik ba siya?
Hindi pa nakabalik hanggang ngayon. <laughs> Hindi pa, hindi pa, <laughs> hindi pa nakakabalik.
<laughs> Nalunod. <laughs> Di pa nakalahati, ah, nalunod ah.
Hindi pa, <laughs> hindi pa nakabalik.
Hinihigop dun sa ano, Bermuda Triangle. <laughs>
Hindi pa siya nakabalik.
Hinigop dun sa Bermuda Triangle. Noong unang uh, panahon, Papa Jepoy, naninirahan uh, sa isang malayong pulo ang isang matalinong lalaki na ang pangalan ay Lakan Lupa. Kilala siya sa kanyang talino at uh, kasanayan sa paggawa ng mga kagamitan na nakakatulong sa kanilang pamumuhay. Sa pulo kung saan siya naninirahan, napapaligiran sila ng malalawak na tubig at madalas niyang uh, mapansin ang kagustuhan ng mga tao na maglakbay sa kabilang pampang upang makipagkalakalan o bisitahin ang kanilang mga kaanak sa kalapit na pulo. Isang gabi ha, itong uh, si uh, Lakan Lupa eh nagmumuni-muni, Papa Jepoy.
Mm.
Naisip niya kung paano makakatawid ang mga tao sa malawak na dagat nang hindi kinakailangang lumangoy.
Mm.
Oo, kasi noong unang panahon, ang dami ding mga namamatay, Papa Jepoy. Kasi nilalangoy nila ngayon, Sa kalagitnaan ng paglalangoy nila, Papa Jepoy, minsan nagka-cramps.
Mm. Pinupulikat.
O, punupulikat. Wala na, di ka na makalangoy doon.
Kaya naisip nila, dapat may sasakyan na pandagat.
Oh, kailangan makagawa ng paraan upang uh, ang mga tao ay makatawid.
Sabi ni Jay, wala nang alamat, i-drawing na kagad yung balsa.
<laughs> Balsa.
Hmm.
Eh, kinabukasan, nagsimula siyang maghanap ng mga materyales sa kagubatan, Papa Jepoy, at pinili niya ang mga magagaan.
Hmm.
Tulad ng uh, tulad ng bato.
Magagaan. Tulad ng magaan pa yun, ha?
Oh.
Uh, bato.
Uh, bato, uh, bulak.
Hmm.
Ano mas mabigat?
Bato.
O bulak?
Bulong.
Yung bulak.
Bakit?
Ha? Iba yung ano, iba yung bato, Papa Jepoy.
Bakit? Hmm.
Ha? Iba yung bato.
Ah, iba, iba.
<laughs> Lilipad ka doon. <laughs> Iba yung bato.
Mas magaan yun.
Mas magaan. Tingnan mo naman si Darna.
Hmm. Lumipad.
Lumipad. <laughs> Ding.
Yung bulak hindi lumilipad.
Hindi lumipad.
Kaya kayo, mga kabarangay, eh, <clears throat> paalala ko lang, ha?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So ngayon, pinili niya mga magagaan na kahoy, Papa Jepoy.
Hmm.
Ngunit, matitibay. Ang mga halamang may matitibay na hibla. At pagkatapos ng ilang araw ng pagtatrabaho, nakabuo na siya ng isang bagay na hindi pa nakikita ng mga tao noon.
Hmm.
At ito ang unang bangka.
Hmm.
Uh, ang bangka ay may anyo na pahaba at sapat na laki para sakyan ng isa o dalawang tao. Ang problema, Papa Jepoy, kumbaga trial and error, lumulutang naman siya. Pero pag ano, Papa Jepoy, uh, malakas din yung alon, eh, tumataob. Wala pang ano eh, uh, ang tawag dyan, yung katig.
Katig. Hmm.
Oh, wala pang katig. Kumbaga natutumba itong uh, mga bangka.
Sa ulit-uli.
Ah, ulit-ulit. So hanggang sa na-perfect niya. At pinakita ni Lakang Lupa ang kanyang nilikha sa kanyang mga kababayan. At natuwa sila na malamang maaari nilang gamitin ang bangka upang makatawid sa dagat sa unang paglalayag.
So, ito na.
Eto na, ikanatuwa ng uh, mga tao, Papa Jepoy.
Hmm. Hmm.
At hindi lang, kalaunan, Papa Jepoy, hanggang sa uh, tumakbo ng tumakbo ang uh, panahon, sila ay uh, nakagawa ng
Sino yan?
Lakan Lupa.
Hmm.
Oo.
So, ito na. Tinesting na nila.
Nesting na nila.
Hmm.
Rose! Rose! <laughs>
Jack! Jack Palpak! <laughs> Sabi ng mga pasahero, ba't, ba't, ba't may tubig dito?
Nalulubog ah.
<laughs> Sabi, bakit may tubig dito sa loob? Sabi, hindi, normal lang yan, normal lang yan.
Okay lang, enjoy lang kayo. Enjoy lang. Cheers! Inuman sila oh.
<laughs>
Parang parami ng parami yung tubig ah.
Oh, dumadami yan, sabi.
No.
<laughs> Kapitan, normal lang ba ito? Nasa bewang na.
<laughs>
<laughs> Sabi, sabi,
Tumaas, tumataas ng tumataas na.
bewang na.
Nasa, le, nasa leg na.
Sabi, nasa leeg.
Oo. Nasa leg na oh. Ito na oh.
<laughs> Sabi, sabi, nasa leeg na yung tubig. Normal pa ba yun? <laughs> Oh, nasaan daw si Lakan? Hindi sumama. <laughs> Hindi sumama si Lakan.
Lunod.
<laughs> Tinulak lang ni Lakan. O sige, testingin nyo. <laughs> Sabi,
Trial and error sila. So hanggang sa na-perfect nila. At yung mga gawa nila, palaki ng palaki, Papa Jepoy. Kumbaga, from from bangka, naging uh, malaking sasakyan.
mm.
Naging barko na siya, Papa Jepoy.
Mm.
Oo. Na kung saan, uh, yung mga mabibigat na mga kagamitan, kargamento, mga hayop, pwede na rin ikarga doon.
Mm.
Oo.
Para maitawid.
Oo. Meron ding,
Ano yung mga tinatawid nilang hayop?
ah, itinatawid nila ang hayop. Tulad ng mga <laughs>
Tila, tilapia. <laughs> Sabi ng tilapia, huwag na kayo makialam! Marunong akong lumangoy! <laughs> Hindi, itatawid ka lang namin doon sa kabila. <laughs> Sabi ng bango.
Sabi na ano,
Oh. <laughs> Huwag nga kayong makulit. Sabi, hindi, tutulungan ka lang namin itawid. Marunong akong lumangoy.
<laughs> pati yung bangus.
Pati yung bangus. Tinutulungan itawid. Tinutulungan ka lang namin.
Hirap na hirap huminga yung bangus eh.
<laughs>
Hanggang sa ano, Papa Jepoy, uh, nagdaan yung uh, panahon, na-invento na rin yung bukod sa barko, lancha.
Oh.
Oo.
Ah, lancha.
Lancha. Oo.
Ay, drawing mo yan. I-drawing mo na yan. Lancha na yan. Gusto mo ako mag-drawing? Alam ko yan.
Alam mo yan?
Oh.
Lancha?
Mm, gusto mo ako mag-drawing.
Oo. Sige.
Tapos, ano nangyari?
Hanggang na-invento na rin nila, itong uh, pinakamalupit, Papa Jepoy.
Pakita ko yung lancha, ha?
Uh, ito pinakamalupit na invention.
Hmm. May handle ba yun? Yan, oh. Dito pinipihit yan, eh, oh. <laughs>
Nasaan yung kabayo?
May kabayo pa yung lancha.
<laughs> Iba y- plancha yan ah.
<laughs>
Hanggang sa nagdaan ang panahon, Papa Jepoy, ito yung pinakamalupit na na-invento nila.
Ano daw klaseng lancha to? Maganda to. Tough Mama.
Ha?
Tough Mama.
Tough mama.
Oh.
Hindi ba rice cooker yan?
<laughs> Tapos, ano nangyari?
Ito yung pinakamalupit na na-invento nila.
Oh.
Submarino.
Ah.
Ah.
Sino nag-invento niyan?
Ha?
Sino nag-invento niyan?
Yung mga tao lang din.
Ah, submarino.
Oo.
Tao lang.
Tao lang din.
Tapos?
Bigla na lang lumutang
Tapos?
yung submarine.
Mm.
Bigla na lang lumutang.
Tapos?
<laughs> Yellow submarine.
Bakit?
Yellow submarine.
Sabi, bakit ganyan? Sabi ko, bakit may submarine dito? Tapos, sabi, Dowell ba yung brand ng lunch? <laughs>
Dowell. <clears throat> So, iba't iba na, Papa Jepoy, yung mga na-discover nila.
Tapos,
Kumbaga, nag-evolve ng nag-evolve. Mm. At eto, uh, bukod dun sa submarine, eh, sila ay nakapag-invento uh, na rin ng cruise ship.
tinesting na nila.
Tinesting na nila.
Malaki.
Oo.
Drawing mo ba? Yeah. Drawing mo ba?
Do drawing ko. Oo.
Malaki.
Malaki. Oo.
Yung pinakabago.
Cruise ship.
Ha?
Oo.
Hmm.
Napakalaki.
Sige nga. Tingin nga.
Mm-mm.
Oh. Modern na to. Na bangka o barko. Pero may aberya ba yan? O okay na?
Meron.
Ah, meron pa rin.
Oo, meron aberya.
Ano nangyari?
Ha?
Anong aberya?
Ano?
Ito na.
Ano nangyari?
Ha?
Anong aberya?
Di makaalis eh.
Ba't di makaalis?
Ha?
취향이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
Di makaalis?
Hindi talaga makakaalis yan!
Ha?
Kahit anong laki niyan!
Dami nakasakay oh.
On!
Pending.
Hindi makakaalis yan!
Pending.
Tignan mo yung drawing mo. May angkla!
May angkla. Nakalubog. Nakalubog yung angkla.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.